Ay, saba ah.
Ayos ako na kay nag-video ko. Nakuratan ko sa oil.
My God.
Naka-off na. Na-off ko na. Eh, ganun mo.
Ayaw ipon ko.
Na-off na nga. Hala, nasa akin lahat ng beef. Yung sa Cebu siguro ng beef, no?
Mantika niya.
Yung pork kanina, wala mo siyang, wala mo siyang apoy. Ay, kuha na na, nasunog na. Ay, sagbutang eh. Kahadlok. Lagyan mo ng pork. Beef kasi yan eh.
Ipatay ni mo?
Oo.
Kay basig masunog na manawag tag bumbero. <laughs> Okay.
Wala yung beef kasi maano, ma-oily. Wala na siya.
Masebo kasi ang beef. Beef.
Beef to oh.
Ay, buksan. Ah, kana na, bre. Ah, kana na.
Patay na, wala na.
Isindi na. Wala na.
One lang siya, one.
Ganyan na, yung sindi ko.
One lang, pero oil kasi ito, beef eh. Oh. Beef yan. Nakuratan imong katapad. Tilawi ra niya, oh, ox tongue. Lami biya na siya, ox tongue. Wala na, namatay na atong kalayo. Ox tongue lagi na.
Kamalugo.
Pwede mo na dapat half cook ra man na siya, giatay.
Oo, pero halata eh, may dugo. Ayoko may dugo. Hindi siya ako eh.
Pork na ni lahat, no?
Ano ko sa dugo?
No, wala na yung apoy, namatay na. Two na yan ha, two.
Magpasis ka.
Oy, di ah, mag-on, ma-on yan mamaya.